Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa araw na ito ang Binangonan United Methodist Church na nagdiriwang ng kanyang ika thirty-sixth founding anniversary sa pangunguna ng kanilang pastor, si Pastor Enrique Gondra, si Matilde Alarcon ang chairperson ng kanilang Church Council, si Girly Makiling ang Anniversary Committee Chairperson, at kay Ate Marites Dagismol. Kita-kita tayo dyan mamaya sa inyong pagdiriwang. Happy listening kina Juliana Cabrera Montemayor, Maria Guevara de la Cruz, Gail Samson at uh, ang ating kaibigan na ah, si Gail Samson na siya po ay nakikinig mula sa New Zealand. At gayon din ay binabati natin ng belated wedding anniversary sina June at Chat Dungo. Sapagkat ngayon ay usually pinagdiriwang sa buong mundo, ito ay ang Love Month uh, sa buong buwan ng Pebrero. Kaya ang ating pag-uusapan ay tungkol sa pag-ibig at paglilingkod sa kapwa na siyang pinakamataas na kapahayagan ng pag-ibig at paglilingkod sa Diyos. Ang ating pagbubulay-bulay ay sa pamamagitan ng pag-aaral natin sa Unang Pedro four diyes hanggang onse. Babasahin ko ang mabuting balita Biblia ng Unang Pedro four diyes at onse. Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo. Ang nangangaral ay dapat ipangaral ang salita ng Diyos. Ang naglilingkod ay dapat maglingkod gamit ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang sa lahat ng bagay siya'y mapapurihan sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen.
Sinabi ni Jesus sa Mateo twenty-two, thirty-seven hanggang forty na ang buong kasulatan ay nabubuod lamang sa dalawa, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Ang mahalagang tanong, sino ba ang ating kapwa na kailangan nating ibigin bilang isang Kristiyano o tagasunod ni Jesus? Alam nyo, noong Old Testament, pinaliit ng mga Hudyo ang kahulugan ng kapwa bilang kapwa Hudyo. So hindi, hindi kasama sa kanilang kapwa na iibigin at paglilingkuran ayon sa utos ng Diyos ang mga hintil at dayuhan. Eh, sa panahon ng ating Panginoong Hesus, lalong pinaliit ng mga religious leaders ang kahulugan ng kapwa. Ang kapwa halimbawa ng isang Pariseo ay yun lamang kapwa niya Pariseo. Ang kapwa ng isang eskriba ay yun lamang kapwa niya eskriba. Kaya naging napaka-exclusive at napakaliit ng sakop ng kapwa. Hindi ba ganito rin naman tayo? Karaniwan, ang kapwa natin ay yung kasundo lamang natin, yung ka-vibes natin, yung katropa natin. Pero pinalawak ni Jesus ang saklaw ng kapwa na dapat nating ibigin at paglingkuran. Base sa Mateo singko, forty-three hanggang forty-eight, dapat nating ibigin maging ang ating kaaway, maging ang mga taong ayaw natin at hindi natin kasangga. Bilang mga tagasunod ni Jesus, kailangang ibigin natin sa pamamagitan ng ating paglilingkod ang Diyos at ang ating kapwa. At tulad ng binanggit ko na kanina, sa kapwa ay kabilang maging ang ating mga kaaway. Ang unang Pedro four, ten at onse na binasa ko kanina ay napakagandang gabay o panuntunan sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Naririto ang mahalagang katotohanan na sinasabi sa atin ng ating aralin. Una, bawat isa'y pinagkalooban ng Diyos ng kakayahan. Sabi sa unang bahagi ng verse ten, bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Alam nyo, ang binabanggit dito ay hindi lamang basta kakayahan, hindi lamang basta talents, kundi spiritual gifts. Ano ang pagkakaiba ng talents sa spiritual gifts? Ang talents ay kaloob ng Diyos na natural, natural. Taglay na ng isang tao sa kanyang kapanganakan sapagkat minana niya sa kanyang mga magulang at kinakailangan lamang i-develop.
Halimbawa ay ang talento sa pag-awit, sapagkat ito'y namana at na-develop sa loob ng pamilya, karaniwan buong pamilya ang mahusay umawit. On the other hand, ang spiritual gifts ay supernatural. So yung talents, it's, it's natural, nakaloob ng Diyos. Pero yung spiritual gifts ay supernatural na ipinagkakaloob ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo sa sandali ng muling kapanganakan ng isang tao matapos na tanggapin niya si Jesus bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas. Ngunit katulad ng talents, ang spiritual gifts ay kinakailangan ding patuloy na ipaglingkod upang ito'y lumago. Alam nyo, anumang kaloob, anumang kakayahan, whether yan ay talents or spiritual gifts, kapag hindi natin ginamit ay nawawala. Karaniwang naririnig natin yung kinakalawang na ako. Halimbawa, yung mga dating, yung magandang boses na dati laging umaawit, ngunit nahinto sa pag-awit, pag, pag paaawitin mo, sabihin sa'yo, kinakalawang na ako. Sapagkat hindi nga ginagamit. Ayon sa unang Korinto dose, sais onse, kabilang sa mga spiritual gifts ang mga sumusunod: kakayahang magsalita ng mensahe ng karunungan o kaalaman, pananampalataya, magpagaling sa mga may sakit, gumawa ng mga himala, kakayahang kumilala kung aling kaloob ang mula sa Espiritu at kung alin ang hindi, kakayahang magsalita ng iba't ibang wika o magpaliwanag ng mga wikang iyon. Ikalawa, nagkakaloob ang Diyos ng kakayahan sa bawat isa upang ito'y ipaglingkod sa kapwa. Narito ang buong sinasabi ng verse ten. Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo. Sa sandaling ikaw ay ipinanganak na muli sa pamamagitan ng pagtanggap mo kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, seselyuhan ng Espiritu ang iyong muling kapanganakan sa pamamagitan ng pagkakaloob sa iyo ng mga spiritual gifts. Maaaring isa, dalawa o higit pa, pero siguradong may spiritual gift na ipagkakaloob sa iyo ang Espiritu Santo na siyang magiging tatak mo.
As a believer who has been born again. Ang spiritual gift na iyan ay pagkakaloob sa iyo ng Espiritu Santo, hindi para sarilinin mo, kundi para ipaglingkod sa iba. That's how God works. Iniligtas ka ng Diyos, hindi upang sarilinin mo ang kaligtasan. Pinagpala ka ng Diyos, hindi upang sarilinin mo ang pagpapala. Iniligtas ka at pinagpala ng Diyos upang pagkatapos ay gamitin kanyang instrumento para sa pagliligtas at pagpapala niya sa iba. Ito ang tinatawag na Abrahamic Covenant. Pinagpala ni Yahweh si Abraham upang ang iba'y mapagpala sa pamamagitan niya. Maaari lamang tayong lumago sa ating spiritual life kung matututo na tayong maglingkod. Ngunit habang ang hinihintay natin ay paglingkuran tayo sa halip na maglingkod, hindi tayo lalago, mananatili tayong baby sa pananampalataya. Ikatlo, nagkakaloob ang Diyos ng kakayahan sa bawat isa upang ito'y ipaglingkod sa kapwa para sa kanyang kapurihan. Ganito ang wika sa ikalawang bahagi ng verse eleven ng ating aralin. Upang sa lahat ng bagay siya'y mapapurihan sa pamamagitan ni Hesukristo. Kapag ipinaglilingkod natin ang ating spiritual gifts, hindi tayo ang dapat tumatanggap ng papuri kundi ang Diyos lamang sa pamamagitan ni Jesus. Kaya sa paglilingkod ng spiritual gifts ay walang epal na katulad ng isang politiko na sa bawat gawing mabuti ay may press release, may media coverage upang pabanguhin ang kanyang pangalan para makakuha ng sinasabi ngang pogi points. Pagkatapos ng matagumpay na concert ng isang popular singer, ang standing ovation ay bilang pagkilala sa kanyang kahusayan. Pagkatapos ng isang powerful sermon ng isang preacher, ang masigabong palakpakan ay bilang pagkilala sa kabutihan, katapatan at kapangyarihan ng Diyos. We must always point people to the love of Christ in our service. Ibig sabihin, ibibigay natin ang pinakamabuti sa ating paglilingkod sapagkat ang nais natin ay mapapurihan ng Diyos, hindi ang ating sarili, hindi ang sino paman.
Kaya hindi uubra sa atin ang basta-basta. Hindi pwede sa atin ang pwede na. We must always strive for excellence in our service because we are doing everything for the praises and glory of God. Sabi sa ikalawang Timoteo one sais, dahil dito, ipinapaalala ko sa iyo na pag-alabin mong muli ang kaloob na ibinigay sa iyo ng Diyos nang ipatong ko sa iyo ang aking mga kamay. Huwag nating hayaang mamatay, kundi lagi nating pag-alabin at pagningasin ang kaloob na espiritual mula sa Diyos. Napakaganda pong panawagan ito sa lahat ng mga involved sa ministry ng ating Panginoong Hesus, mga pastor, mga manggagawa, mga leader ng iglesia. Kailangang manatiling nag-aalab ang ating puso sa paglilingkod. Hindi pwedeng yung tayo ay nasa puntong napipilitan na lamang. Kailangang nandun lagi yung dating init at alab ng paglilingkod. Ikaapat, na ipagpapatuloy natin na ipaglingkod sa ating kapwa ang ating mga spiritual gifts dahil sa kapangyarihang ipinagkakaloob ni Jesus. Wika sa verse eleven ng ating aralin, sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Mayroon pong tinatawag na compassion fatigue. Maaari tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti. Maaari tayong mapagod sa pagtulong sa kapwa. Maaari tayong makaramdam ng panghihina sa ating paglilingkod. Ngunit ang kapangyarihan ni Jesus ang magsusustain sa atin, ang magbibigay sa atin ng energy and inspiration na magpatuloy upang mangyari sa atin ang sinasabi sa Isaiah forty thirty-one, ang lakas nila'y matutulad sa walang pagod na pakpak ng agila. Sila'y tatakbo ng tatakbo, ngunit di manghihina, lalakad ng lalakad, ngunit hindi mapapagod. Kapag nakikita natin ang mukha ni Jesus sa mga taong ating pinaglilingkuran, makapagpapatuloy tayo sa ating paglilingkod at magagawa natin ang mga bagay na hindi natin sukat akalain. Ang spiritual gift na ipinaglingkod sa kapwa ng buong katapatan para sa kapurihan ng Diyos at umaasa sa kapangyarihan ni Jesus ay magbubunga ng pinakamasarap at pinakamatamis na bunga, ang bunga ng Espiritu. Ganito ang sabi sa Galatia five twenty-two.
Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Sa English ay fruit of the Spirit. Pansinin ninyo, walo ang binanggit. Ngunit hindi tinawag na fruits of the Spirit, kundi fruit of the Holy Spirit. Ang lahat ng bungang ito'y maghahalo-halo, kaya't ang resulta ay isang bunga na naroon ang lahat ng pinakamabuti. In short, ang resulta ay hindi fruit salad, kundi fruit juice. Kinatas ang lahat ng juices at pagkatapos ay pinaghalu-halo. Mayroon pa bang hihigit sa isang buhay na naroon ang joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control? Ito ang tinatawag na fullness of life na ipinangako ni Jesus sa John ten ten nang sabihin niya, I have come to give you life and all its fullness. Nais mong magkaroon ng ganitong buhay? Maglingkod sa Diyos at sa kapwa at sundin ang panuntunan ng unang Pedro four ten at onse. Bilang mabubuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos, gamitin ninyo sa kapakinabangan ng lahat ang kakayahang tinanggap ng bawat isa sa inyo. Ang nangangaral ay dapat salita ng Diyos ang ipangaral. Ang naglilingkod ay dapat maglingkod gamit ang lakas na kaloob sa iyo ng Diyos upang sa lahat ng bagay siya'y mapapurihan sa pamamagitan ni Hesukristo. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, tulungan niyo po kaming makapaglingkod sa iyo ng may init, may energy, may enthusiasm sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Ang pag-ibig namin sa iyo, Panginoon, ay maipapakita namin sa pamamagitan ng pag-ibig at paglilingkod namin sa aming kapwa, at sa aming kapwa ay kasama maging ang aming kaaway.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.